Curry, three, bang!
Kung bago ka pa lang sa ating channel ay papindot po sana ang subscribe button at notification bell para updated ka palagi sa i-upload kong mga video. Maraming salamat sa munting suporta mga ka-inspirer. Pagkatapos ang sweet revenge victory at celebration ng Golden State Warriors sa katatapos lang na twenty seventeen N B A Finals ay hindi sumuko si LeBron James at ang Cleveland Cavaliers at ipinagpatuloy ang fourth edition ng Warriors Cavaliers Rivals na kahit mapait ang kanilang naging karanasan sa nakaraan nilang laban ay buo pa rin ang kanilang loob para ang Golden State Warriors ay kanilang mabawian. Masukal na gubat ang pinagdaanan ni LeBron James at ng Cleveland bago makaabot sa tuktok at ipagpatuloy ang ikaapat na tapatan at maiganti ang almost sweep series na kanilang natikman. Samantalang ang Golden State Warriors ay muntikan na ring hindi kumpleto at buo pagkatapos nilang indahin ang pagkawala ni Stephen Curry dahil ang kanilang matinding kalaban ay ang mga injury na sa kanila'y gumugupo. Talagang pinagtagpo ulit sila ng kapalaran upang ituloy ang ikaapat na season ng kanilang digmaan. At sariwa pa sa alaala ng Cleveland ang kanilang mapait na pagkatalo at kahihiyan habang hindi pa nakaka-move on ang G S W sa kampyonatong kanilang nilasap at ipinagdiwang. Game one ay nasayang ang fifty-one points ni LeBron sa pagkakamali ni J R Smith na humantong sa five minutes extension. Nang lamugin sila ng G S W sa overtime at manakaw pa sa kanila ang unang panalo dulot ng kalituhan at kapalpakan. Game two ay sumabog ang binansagang greatest shooters of all time nang bumuslo ng nine three-pointers na tumatak at kanyang inukit sa N B A Finals at siya lang ang nakagawa nito sa kasaysayan. Pinatunayan niya kung gaano siya katalim at katalas na kahit may pangsagot ang Cavaliers sa kanilang opensa, sa kanyang hagupit ay hindi nakatakas si LeBron at tuluyan niyang tinanggalan ng angas. Pagsapit ng Game three ay sa balwarte ng Cleveland sila nagtapat at kailangang pigain ni LeBron James ang kanyang puwersa upang ang Cavaliers ay kanyang mabuhat. At ngayong baon na sa zero two disadvantage ang Cleveland ni LeBron at dalawang gewang na lang ay tuluyan na silang masasaraduhan ng mga tilon. Ngunit si Kevin Durant naman ang sumabog at umaso upang tabunan ang pag-asa ng mga kabalyero sa sarili nilang bakuran sa syudad ng Ohio, na ang forty-three points ni Durant ang uminit at sumindi na tuluyang pumaso at nagpalusaw sa pangarap ng mga taga-Cleveland na makuha ang championship victory. At ngayong isang sapak na lang ang kailangang mapuwersa ng Golden State Warriors upang dagdagan ang kinang ng kanilang mga palasingsingan at mapatunayan ang kanilang pangkat ay isang alamat na maisusulat sa kasaysayan. Kaya sinakmal na nila ang Cleveland Cavaliers sa Game four gamit ang kanilang unstoppable na opensa at sinakal na nila at pinarusahan si LeBron at ang Cavs sa higpit at lapot ng kanilang depensa. At ito na ang huling banggaan ng kanilang sumiklab na digmaan, ang larong nagtuldok sa apat na kabanata ng kanilang tunggalian. Labanan na tumatak, sumiklab at uminit, na winakasan ng lumiliyab at sumasagitsit na Sweep Series Championship. Ang twenty eighteen N B A Finals ang tumuldok at sumarado sa Golden State Warriors at Cleveland Cavaliers rivalry at pumutol sa uminit at lumiyab na tunggalian nina LeBron James at Stephen Curry. Tapatan at labanang nagpakulay at nagpatingkad sa pinakamataas na level ng kompetisyon na tumatak at nagmarka at hindi nakukupas habang panahon. Ito po ang Inspire and Sports P H na nagsasabi na laging pagsikapan na gumawa ng kabutihan para pwede tayong maging inspirasyon at halimbawa sa iba at sa karamihan. Dahil lahat ng ating mga nagawa, kabutihan man o kasamaan, ay tatatak at magmamarka sa ating katauhan at katangian magpakailanman.